Sabi mo, maparaan ang?
Dumagat po.
Oo, maparaan ha. Tingnan ko nga kung paano niya bibitukahan. Sige.
Madi po matalas eh, nay. May pakitaan pa ko ni Map. Ay,
Anong pakitaan?
Kasi nga, ito pag-obra na po.
Manarong bibitukan ko.
Ay, napakahusay ni Nilin! Walang kutsilyo. Paano niyo makukuha yung ano, yung
Nang po kasi talas po.
Bituka niya?
Ako yung bituka ni Wina, tampan matalas si Likaw na.
Ito. Ano, di ko, kan dito sini.
O, baka matusok si Nilin.
Kasi betag man man yun.
Linisan niyo na daw.
Yang la bibitukan.
Hindi, hindi ako bibitukan ko na yun.
Bitukan is natural lelo ako.
Napakahuhusay. Talagang pinapahanga niyo akong lubos.
Dito na po kayo tumira.
Ha?
Pag mara matuto.
Oo, napisado apo na.
Ay, mapait yan. Pag napisa nga, dito na ako titira para matuto akong ganyan.
Ano ka, mukha na kasi bisangan.
Hoy, dahan-dahan lang kayo, ha.
Ma'am, dito na po ako magbaya.
Saan?
Di pa na lebo.
Diyan?
May multo na nga po. Ano po ba, lady na?
Di po, magkakabit po sa sir sa mga kahoyan po na ano.
Ama, dito ba, bitukan na ka. Hanapin nyo kasi songan.
Binigyan nyo na agad ako ng lupa, hanay. <laughs> Matindi.
Ay, kahit po saan po dito.
Mang kahit po ba saan magtayo po dito, hindi naman po sa amin.
Ah, ganun. Oo nga naman.
Kahit po saan po magtayo po dito ng bahay, kung saan po diyan.
Yung hasang tatanggalin niyo rin, ha?
Hindi, ano, dinan, sa kaya.
Na
Saan po kumain po diyan na.
Kung nanganyan po ito natin.
Madahan na po ang nakikiupo sa inyo po.
Nakikilipa.
Nakikikape po. Hindi na po Tagalog ang salita ko ninyo. Padumagat na po.
Sir, butso na pa mo na dumagat.
Pag matututo na ako.
Opo, tuturuan naman po kami. Tuturuan naman po.
Eh, paano pag nalipatan ko, de?
Mama, ano ko ba?
Huwag niyo kakalimutan.
Huwag na po ninyong kakalimutan.
Dapat pala susulatin ko eh, ano?
Para pag ano pa, di na po.
Kamu ita saya. Tapi saya.
Pakahusay niyo.
Pag wala nga po kaming itak, ito bang pinapang-itak po namin.
Oo, pag
Pag kahoy naman, paobra po ang kamay. Ani.
Pakahusay niyo naman.
Diko, kaya idoko. Ay, anak ito, anak ito.
Bisa, bisa. Bisa ako pa ba?
Ano yan, Nilin? Natanggalan mo na ng
Ano po?
Natanggalan mo na ng hasang yan?
Di po ba na
Naiwaan na po ako.
Yeah.
Di po ba?
Dahan-dahan lang. Uy, dahan-dahan lang.
Mama, kami nga po pag naisip po kami sa masukal.
No.
Pag nakikita po ako ng maitim, at tumatakbo na po ako.
Oo.
Anong maitim?
Akala ko po yung ano.
Maitim na tao.
Hindi po maitim na tao.
<laughs>
Akala ko po yung ano. Kakain na.
Kakainin ka?
Akala ko po kakain na po ako.
Ate isa. Dati.
Oo.
Ay, baka naman maiwan yung mga isda natin diyan.
Dito na po ba ang isda diyan? Ang tralalero.
Hoy, dahan-dahan lang. Uy, huwag niyong maghilahan ng buho. At matalim ba yan?
Hati kita ni Liloyo. Di ako na.
Napakahusay niyo.
Hindi po mahiwa-hiwa.